Mars. Magluto kami uli ngayon, araw ng Huwebes ngayon, Mars. PM lang kayo, Mars, kung gusto nyo, Mars, para ma-deliveran kayo. Free delivery to, Mars. Huwag lang kami masahe, Mars. Lugi ang kumpanya, Mars. Ayan, Mars, oh, mga taba-taba, Mars. Lambot ito, Mars. Tigas pa yung ano, baboy.
Takpan na.
Ay, hasta mal ka rin. Ayan ako. Ito na pa. Ang bilis kaya mabenta nito, te.
Tikman mo kasi para malaman mo.
Ha?
Binibenta niyo?
Ate, ang daming nabili sa order. Oh.
Eh, order lima.
Order lima, apat, lima, pito.
Hindi mo kasi tikman eh.
Nakain, kain lahat. Ito yung ano ng Batangas. Di ba, Batangas kami dati. Ito yung negosyo namin. Dati dinadayo na ito ng loob eh. Tinigil ko kasi di ko kaya mag-isa. Hindi ko kasi tikman, te, eh.
Tignan mo na. Takpan na natin. Ano, matunaw lang naman yan.
Mars. Malapit na maluto, Mars. Lambutin na lang siya, Mars.
Me? Ignoring you? Yes, yes, I am, bitch.
Ila-lock na, Mars, pressure cooker natin, Mars, para mas malambot. Padala pa. Ito yung bulaklak ko, Mars. Ito namunga uli yung ano natin, Mars. Kasi ka-harvest lang natin. Dito lang kami nagluto sa harapan namin, Mars.
Presko dito sa paligid namin, Mars. Yan, Mars, gawa lang ng asawa ko yung lutuan, Mars. Binuilding niya, Mars. Yung harapan ko, Mars, sa bahay. Oh. Kay Nanay, Mars. Ito yung rose ni Nanay, Mars. <laughs> Ang ganda, Mars. Kailan kaya ito mamatay, Mars? Para paglamayan.
Ano?
<laughs> Kailan kaya ito mamatay, Mars, para paglamayan? <laughs> Mars, ang ganda, Mars, ng rose Nanay, Mars. Oh. Ang ganda pa kay Nanay, Mars.
Pag binenta yan, pag may bumili niyan, ano, 500.
Talaga. Ay, mahal naman, Mars. Uy, uy, mura na din yan, ay.
Talaga. Oo.
Kasi hindi na siya problema ng ano, dami ng ano eh.
Hindi kaya ialok natin kay ano, kay Ryan. At least may napaglipatan ako, ano.
Gusto talaga. Oo. Buti, Nay.
Ito, may tinanggal ako dito. Puro
Payat man yan, Nay. Uy, naiyak si Tanggol, Nay. Oh. Oh.
Ganun talaga yun. Wala nang tao sa kanila.
Tanggol! Tanggol! Tanggol!
Payat-payat naman ito. Kakainisan.
Tanggol, may pagkain ka naman dyan, Tanggol. Wawa naman si Tanggol.
Gawa ako ng maliit na
Narinig niya yung boses na tinak, Nay, sabi niya, ah, parang mamakawa eh.
Kunin niyo ako!
Oo, kaya nga. Mars, nandito kami sa China, Mars.
Naman kay Linda yan galing, no?
Nay? Oo.
Maganda naman, liit-liit na tumubo.
Oh, Nay.
Sana makapagpatubo Ako na.
Mars, nandito kami sa China. Nay, di mo, Nay.
Ah.
Binidyohan ko yung bahay, Nay, kasi ang taas-taas kasi parang nasa ibang bansa.
Tago ko kaya muna to dito.
Alin, Nay? Bakit, Nay?
May bago akong tanim eh.
Ah, oh, dyan muna, Nay. Di naman masilan yung ano eh. Saka malaki naman yung ano. Sa taas ni Mars, ang daming halaman, Mars. Tinda sila ng halaman.
Sayang yun sa pag-Domingo. Atay. Pero meron pa doon, isa pa.
Ay.
May isa pa doon eh.
Oo nga.
Wala, wala. Mga bata pa to eh.
Yun, lakas ng apoy, Nay, oh.
Oo.
Inano na namin, Nay.
Mga bata pa.
Bye-bye, mga Mars. Bata pa nga, Nay. Di pa pwede yan, Nay. Oh, Nay. May tubig kasi, Nay. May halong tubig ang ano. Nay? Ito San Francisco po, Mars. Ang ganda, Mars. Ito rubber tree, Mars. Mars, grabing apoy, Mars. Madali. Di kaya masunog yan pa? Ang lakas ng apoy pa. Ang lakas ng apoy. Okay lang ba yan? Malakas? Lakas ng apoy, Mars.
Tayo pa sabaw eh. Tayo sabaw.
Lakas ng apoy, Mars, oh. Gawa ng asawa ko yan. Lutuan namin, Mars. Pero, hindi kaya maluto yung mga dahon. Ay, naluto yung mga dahon, oh.
Avocado ko, Mars, malaki na, Mars, oh. Bye-bye, mga Mars. PM lang kayo, Mars, kung gusto nyong bumili ng ano, Mars, ng sinaing na tulingan. Libre deliver, Mars. Basta malapit lang, Mars. Bye, mga Mars.